Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikatatlumput dalawang kabanata ng Aklat ng Exodus. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa araw na to. Dalangin po namin, samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong salita. Turuan niyo kami, Panginoon, at patuloy niyo ibigay sa amin ang malinaw na pangunawa, Panginoon, patungkol po sa inyong mga salita. Dalangin namin, Lord, sa iyo po ang pinakamataas na papurit pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Nang magtagal si Moises sa bundok, ang mga Israelita ay lumapit kay Aaron. Sinabi nila, igawa mo kami ng isang Diyos na mangunguna sa amin. Hindi namin alam kung ano ang nangyari sa Moises na iyan na naglabas sa amin sa Ehipto. Ayan po, dito makikita natin, no, na nainip ang mga Israelita sa paghihintay kay Moises. Sometimes, alam nyo po, meron tayong mga time na, meron tayong sariling timeline, no? Hindi natin alam na pagdating po sa ating pananampalataya, pagdating po sa ating walk ng pagiging Kristiyano, no, iba yung timeline ni Lord sa timeline natin. Kaya makikita po natin dito na inip itong mga Kristiyano, ay itong mga Israelita na ito, kung saan gumawa sila ng sarili nilang kaparaanan, gumawa sila ng sarili nilang Diyos na susundin. No, na talagang dito po makikita natin ang nag-initiate dito is ang mga tao. Ano po? So, kumbaga dito po makikita natin na uh, hindi lahat ng uh, boses ng nakararami ay siyang boses na tama at naaayon sa kalooban ng Panginoon. Kasi lagi natin naririnig, voice of the people is voice of God. Pero sa sitwasyon na to, hindi po ito ang tamang uh, voice ng Diyos, ano, sapagkat ang mga tao ay nag-aas ng ibang Diyos, no? Hindi yung Diyos na sinasamba ni Moises at ng mga ninuno nila. Kaya mangyayari po to sa mga Kristiyano na hindi nagtitiwala kay, kay Lord. Kasi kung tayo nagtitiwala sa Panginoon, sa perfect timing ni Lord, maru- marunong sana tayong maghintay. Ayan po. Sabi ito, kung gayon, tipunin ninyo ang mga hikaw na ginto ng inyong asawa at mga anak at dalhin sa akin, sagot ni Aaron. So nakita po natin dito si Aaron na isang priest. Subalit, Uh, bakit niya pinahintulutan ang bagay na ito? Ano po, may mga pagkakataon talaga na napipressure ang mga leaders dahil sa mga boses ng nakararami, which is hindi, no? Kaya, kaya po talagang makikita natin talaga dito na uh, mahirap maging leader, lalo't hindi natin kayang panindigan kung ano ang utos ng Panginoon at magkakaroon tayo ng pagpili between pe- pleasing people and pleasing God, no? And hopefully tayo mga Kristiyano, lagi nating pipiliin na si Lord pa rin yung ipiplease. Ganun nga ang kanilang ginawa. Kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw. Ibinuhos niya uh, sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Kung makikita po natin, no, ang mga tao pag gusto nila, napakadaling magbigay, no? Ah, nung hiningi ni mo ni Aaron ang mga alahas nila, no, ang dali para sa kanilang magbigay. Walang walang kailangan na negotiation, walang kailangan na na sapilitan, kundi sila mismo, no? Nung sinabi ito, talagang inoffer na nila, binigay nila. Kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw, ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Pagkayari, sabi nila, Israel, narito ang Diyos mong nag-alis sa'yo sa Ehipto. Yan, tingnan niyo po, no? Kasi nga ang tao talaga gusto nila yung, yung uh, nakikita nila, no? Kahit na walang ginagawa. Dito po makikita talaga natin yung wicked, uh, wickedness ng people, no? Ng tao, no? Na kung saan ayaw nila yung, yung Diyos na hindi nakikita, pero kumikilos at makapangyarihan. Mas gusto nila yung Diyos na walang magagawa. Sila ang gumawa. And then, uh, kumbaga parang uh, dito natin makikita na yung pagpili nila ng Diyos, Diyos-Diyosan ay talagang Diyos na walang kayang gawin para sa kanila. Ano po? And uh, ito yung nakakalungkot na sitwasyon dito. At nangyayari din po yan yung mga self-made uh, gods, no? Nang ito'y makita ni Aaron, gumawa siya ng altar sa harap nito at sinabi sa mga tao, ipagpipista natin bukas si Yahweh. Kinaumagahan, naghandog sila ng mga hayop at sinunog sa altar. Nagpatay pa sila ng hayop sa kanilang pinag, at kanilang pinagsasalo-saluhan. Sila'y kumain, uminom at nagdiwang. Ayan. So, makikita po natin dito, no, kung ano yung ginagawa nila sa panahon ng si Lord yung nag-order. Ginawa din nila yon, yung way na yon, no? Which is talagang uh, suklam-suklam sa harap ng Panginoon. Akala natin, pag tayo nag-worship ng, ng same sa kung paano tayo pinapag-worship ay okay lang, the same lang yon, pareho lang yon. Pero tandaan po natin, iba yung paglilingkod at pag, pagsamba sa totoong Diyos, do, doon sa hindi totoong Diyos. No, hindi natin pwedeng gamitin na yung bagay na to, eh si Lord naman yung aming sinasamba eh. Ito lang naman ay imahe lang naman to, no? Hindi po yun kalugod-lugod sa Panginoon kasi talagang kumukuha tayo ng mga images na kumbaga parang doon natin ibinubuhos yung parangal, yung pasasalamat na para sa ating buhay na Panginoon. Ano po? Hindi po yun nakakalugod sa ating Panginoon. And then sabi dito, sinabi ni Yahweh kay Moises, balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inalis mo sa Ehipto, naroon at nagpakasama. Yun, nagpapakasama. Tinalikdan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto. Iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. Ang sabi nila, iyon ang Diyos na nag-alis sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matigas ang kanilang ulo. Yan. God knows our heart, no? At yung ating mga pag-uugali, ano po. Okay, then sabi dito, kung gusto mo, lilipulin ko sila at sa iyo ko pagmumulain ang isang malaking bansa. Nagsumamo si Moises kay Yahweh, huwag po, huwag ninyong lilipulin ang mga taong inalis ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Kapag nilipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipsyo na ang mga Israelita ay inalis ninyo sa Ehipto upang lipulin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag ninyong ituloy ang inyong balak laban sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyo sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila ay pararaming tulad ng bituin sa langit at magiging kanila habang panahon ang lupang ipinangako ninyo. Hindi nga itinuloy ni Yahweh ang balak na paglipol sa mga Israel. So talaga makikita po natin dito na mahalaga talaga na may nananalangin, no, para sa bayan na makasalanan. And tayo po talaga bilang mga mananampalataya, no, uh, talagang kailangan natin manalangin sa Panginoon para sa kaligtasan po ng ating mga uh, kapwa-tao. Ayan po. Sabi dito, pagkaraan noon, si Moises ay bumaba na sa bundok, dala niya ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng utos na ang Diyos mismo ang sumulat. Ayan, si Lord mismo ang sumulat. Nang pabalik na sila, narinig ni Josue ang sigawan ng mga tao. Sinabi niya kay Moises, parang may digmaan sa kampo. Ang naririnig ko'y hindi sigaw ng tagumpay o pagkatalo, kundi awitan, sagot ni Moises. Nang sila'y malapit na sa kampo, nakita ni Moises ang guya at ang mga taong nagsasayawan. Dahil dito'y nagalit siya, ibinalibag niya sa paanan ng bundok ang mga tapyas ng bato at ito'y nadurog. Kinuha niya ang guya at sinunog. Pagkatapos, dinurog niya ito ng pino saka ibinuhos sa tubig na pinainom sa mga Israelita. Hinarap niya si Aaron, ano ba ang nangyari sa iyo at pumayag kang gawin ang kasamaang ito? Sagot si Aaron, huwag ka nang magalit sa akin, kapatid ko. Alam mo naman kung gaano katigas ang kanilang ulo. Hindi ko sila mapigil sa paggawa ng kasamaang ito. Sinabi nila sa akin ay gawa ko sila ng Diyos na mangunguna sa kanila sapagkat hindi nila alam kung ano na ang nangyari sa iyo. Kaya tinanong ko sila kung sino ang may ginto. Ibinigay nila sa akin ang mga alahas. Tinunaw ko sa apoy at lumabas ang guyang iyon. Nakita ni Moises na nagkakagulo ang mga tao mula nang siya'y sila'y pabayaan ni Aaron na sumamba sa Diyos-Diyosan. Nalimutan nilang sila'y nanganganib sa mga kaaway na nakapaligid. Kaya tumayo si Moises sa pintuan ng kampo at sumigaw, lumapit sa akin ang lahat ng nasa panig ni Yahweh, at lumapit sa kanya ang mga Levita. Sinabi niya sa kanila, ipinasasabi ni Yahweh ng Diyos ng Israel, kunin ninyo ang inyong mga tabak, galugarin ninyo ang buong kampo at patayin ang lahat ng inyong makita, maging kapatid, kaibigan, o sino man. Grabe, no? Kumbaga talaga makikita natin dito talaga na um, napakarami nila, no? Pero talagang masasala at sasalain talaga ito, no? Na sa pamamagitan ng mga ganitong circumstances, no? Kailangan mamili ng mga tao. Sino ba talaga yung kanilang sasambahin, no? At dito makikita natin yung mga Levita ay nanatiling tapat sa Panginoon, though nagkamali sila, nandun makikita po natin talaga yung, yung loyalty nila is kay Lord pa rin. And at the same time, makikita din natin yung pag-amin ni Aaron dun sa kanyang ginawa, na kumbaga po makikita natin dito na walang excuses, walang, walang, uh, kumbaga parang inamin niya na ako yung ganito kasi ganito yung gusto nilang mangyari, ganito yung pinapagawa nila sa akin. So sinunod ko. No, kumbaga pa talagang yung pagtatapat is nandoon. So sabi dito, sinunod ng Levita ang utos ni Moises at may tatlong libong tao ang napatay nila ng araw na rin, ng araw ring iyon. Sinabi ni Moises, ngayon, ngayon itatalaga ninyo ang inyong sarili sa paglilingkod kay Yahweh dahil sa pagpatay ninyo sa inyong mga anak at mga kapatid. Kaya tatanggapin ninyo ngayon ang kanyang pagpapala. Dito po dadating talaga yung punto na kailangan mong piliin, no? Uh, si Lord ba o yung mga taong mahal mo, no? Kaya mo bang isakripisyo to para kay Lord, para sa karangalan ni Lord? At dito po nakita natin yan sa buhay ng mga Levita, kung saan talaga uh, kinay- kinailangan at ginawa nilang sundin ang patayin ang kanilang, kahit ang kanilang kamag-anak, no?
Para lang talaga ipaghiganti si Lord. Ayan. Kinabukasan, sinabi ni Moises sa mga tao, napakalaki ng nagawa ninyong kasalanan. Aahon ako ngayon sa bundok at pakikip- makikipagkita kay Yahweh, baka sakaling maihingi ko kayo ng tawad. Umahon nga sa bundok si Moises at dumating kay Yahweh. Sinabi niya, napakalaking pagkakasala ang nagawa ng mga tao. Gumawa sila ng Diyos-Diyos ang ginto. Ipinakikiusap ko pong patawarin na ninyo sila. Kung hindi ninyo sila mapapatawad, burahin na rin ninyo sa inyong aklat ang aking pangalan. So grabe talaga yung ano ni Moises dito, no po, na kumbaga talagang uh, makikita natin yung heart niya as a leader, no? Sumagot si Yahweh, kung sino ang nagkasala sa akin ay siya kong buburahin sa aking aklat. Ngayon, pangunahan mo sila sa lugar na sinabi ko sa iyo at papatnubayan kayo ng aking anghel. Ngunit darating ang araw na parurusahan ko ang mga Israelita dahil sa kanilang mga kasalanan. At pinagkasakit niya ang mga tao sapagkat pinagawa niya, nila ng guya si Aaron. So dito po makikita natin, no, na si Lord talaga, He is a just, just God, no? Ah, kumbaga talagang hindi natin siya pwedeng i-bribe, hindi natin siya pwedeng dayain, hindi natin siya pwedeng, ah, talagang makikita po natin na ang Panginoon ay tapat sa kanyang mga salita. So dito po, ah, piliin talaga natin na lagi kay Lord yung panig natin nang sa ganun hindi natin maranasan yung galit niya, ah, yung puot niya na talagang uh, even dun sa buhay, no, no, na meron tayo na kaya niyang bawiin sa atin. Kaya naman po mga kapatid, sana po may natutunan tayo at muli sa ating uh, uh, sa ating buhay bilang mananampalataya, sikapin natin maging mas malalim at mas maging connected sa salita ng Panginoon upang hindi tayo maligaw. Again, God bless everyone and to God be all the glory.